Patok na patok ngayon sa Twitter ang pagbibigay ng Pilipinong kahulugan sa mga salitang Ingles. At talaga namang lumalabas ang pagiging malikhain ng ilan nating kababayan sa mga kakaibang termino na kanilang iniimbento. Balitang hatid ni Haji Rieta.
May bagong pinagkakaguluhan ng Pinoy Twitter addicts, pagbibigay ng ibang kahulugan sa mga salitang Ingles. Ang devastation halimbawa, hindi raw gulo kundi sakayan daw ng bus, the bus station pala. Init na init ka na ba sa paghintay ng biyahe ng bus? Abay mag-survey test na. Hindi exam yan ha, kundi sorbetes o ice cream. Paano naman kung matunaw o malaglag yan? Abay mag-buy ulit. Hindi kulay lila kundi buy ulit. At ito pang iba, Vigas, Shifilyu, Demenu, Predicate at Steady. Tuwang-tuwa naman ang ilang lumahok. Sa dami ng nag-tweet, nag-trend ito sa Twitter sa bagay na di na pinagtataka ng isang sociologist at eksperto sa pop culture.
Sadyang malikhain. Ito ay nagiging isang libangan ng ating mga kababayan ngayon. And kung titignan natin, ito ay isang masayang libangan. Hindi sinasabi na kapag tayo ay gumagawa ng mga salitang ganyan, mga new Pinoy terms, na mahina tayo sa vocabulary. That's wrong. Actually, it takes twice the effort para ang isang manunulat, ang isang gumagawa ng new term, ay makapag-isip ng tama at paano niya to papaikutin into a better, funnier Filipino term.
Pero hindi naman daw ibig sabihin lahat ng Pinoy ay hilig itong gawin.
Dapat isipin din natin na ang mga ginagawa ba natin ito ay may pakinabang sa atin bilang individual at bilang miyembro ng society. Ito ay isang masayang gawain, ngunit sana wag natin itong gawing pahirap. Every person has different hobbies. Every person has different things and activities na sumasaya siya. Galangin din natin ang kanilang talento sa mga bagay na ito. Maaring ang mga tao na umaayaw o sabing baduy ito ay may iba ring talento. Sana sila rin ay magpahayag.
Haji Rieta, GMA News.